Aquarius, tignan natin kung ano ang kapalaran mo ngayon pagdating sa iyong work and love life. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay? So, tignan natin kamusta yung energy pagdating sa love life and work. Kuhanin muna natin yung iyong energy. Spirit guide, energy po ni Aquarius. Kamusta po ang energy ni Aquarius? Energy ni Aquarius, spirit guide. Okay, we have Four of Swords. So, marami po sa inyo, kampante kayo ano, pagdating sa trabaho, pagdating sa inyong love life. So, meron kayong peace of mind. Feeling ninyo talaga, Aquarius, ay you are living your best life. Ewan ko ba? <laughs> Pero yan yung nakikita ko dito. Ayan, kampante kayo. Okay, sa mga nangyayari sa inyo at sa paligid po ninyo. Tignan natin. Parang you found talaga yung missing piece po ninyo. Pwedeng natagpuan nyo na din kasi talaga kung ano yung trabaho na para sa inyo. The other person, or ito naman po, is people around you. Four of Cups. Okay. So, meron lang dito sa paligid mo, hindi nakukontento. Parang hindi sapat sa kanila yung pwede na. So, ganyan ba yung nangyayari sa trabaho? Ayan, yung mga co-workers mo, yung boss mo. Meron din po dito pwedeng sa relationship. So, yung person mo pwedeng, kung nag-e-effort siya, todo effort talaga siya. Effort kung effort, ganun po. Tignan natin sa work. Kamusta ang energy? Aquarius, kamusta pa ang energy pagdating sa work ngayon? So, we have security. A sense of stability and security. Kaya nga, diba, sabi ko sa inyo na kayo po ay sobrang panatag pagdating dito sa inyong trabaho. Ayan. Security surrounds you. Your life is balanced and you feel grounded and protected. So, ramdam nyo po yan sa inyong trabaho. Check pa natin ano pa yung mensahe. Spirit guide, mensahe po natin. Pagdating sa work.
We have as your angel. So, pwede po na ito ay matagal mo nang dinasal, pinangarap, di ba? Minanifest mo talaga to at binigay na to sa'yo, Aquarius. Kaya wag mo nang palalampasin. Wag mo nang pababayaan. Tignan natin naman ano ba yung issues pagdating dito sa trabaho mo. Pagdating sa trabaho, okay. Meron tayo ditong water. So, marami ka bang mga ano dito? Ano yun? Marami ka bang mga katrabaho na water signs? Ayan. Tapos, nakikita ko rin kasi dito, hindi ko alam kung napapaligiran ba ng tubig yung inyo pong working place, yung inyong area. So, pwedeng kapag konting baha lang, ganyan. Ay, konting baha, konting ulan lang, yung iba sa inyo, binabaha kaagad kayo. So, pwedeng iyon. Medyo nahihirapan yung iba sa inyo sa pag-travel. We have Gemini. Ayan. So, we have water and we have Gemini. So, ayan po. Pwedeng ito yung mga co-workers mo. Pwedeng water signs, Cancer, Pisces, and Scorpio. At meron tayo ditong Gemini. Tingnan natin, kapwa mo air signs. Tingnan natin. Okay. Opportunity na paparating naman pagdating sa iyong career. We have peace. Ayan nga, may peace of mind ka talaga. So, ito pa lang, di ba? Ito pa lang blessing na talaga. Ito pa lang opportunity na para sa'yo eh. Sobrang napakahalaga nito for you, Aquarius. Yung meron kang peace of mind. Yung iba po sa inyo, nagagawa niyo yung gusto ninyo. I mean, nakapag-excel kayo sa trabaho, nalalabas po ninyo yung inyong skills, napapakita niyo yung skills ninyo. Napaka-importante yun sa inyo na minsan parang alam mo yun, feeling mo may kalayaan ka dito sa work mo. Ayan po. So, kung may nakaalitan ka naman dito sa work, okay. So, ayan po. Magkakaayos din kayo ng taon na to. Pwedeng bago matapos yung taon na to. Or kung meron kayong Christmas party dyan sa trabaho, ayun. Pwedeng nung araw na yun, doon po kayo magkakaroon ng reconciliation ng taong to. So, tingnan natin pagdating naman sa iyong love life. Kamusta naman? Spirit guide sa love life naman po ni Aquarius, kamusta? Decisions. Yan. So, sino bang laging nagdedesisyon pagdating dito sa inyong relasyon? Ikaw ba or yung person mo? Nagkakaparehas ba kayo ng desisyon o lagi kayong magkasalungat ng desisyon? Sabi dito, you are at a critical decision point in your life. Making a clear and confident choice will lead to positive outcomes. So for some of you, pwedeng hindi mo to energy, pwedeng energy to ng person mo. So pwedeng nagdadalawang isip. Nagdadalawang isip ba yung person mo? Baka naman nawawalan ka na ng time sa kanya dahil ito. Dahil sa trabaho. Yan. Or, tignan pa natin. Spirit guide, mensahe natin.
So, kailangan nyo mag-usap ng person mo. May naguguluhan po dito. May nasa crossroads. Unlikely. Marami na yata kayong hindi pinagkakasunduan, no? Pero hindi nyo pinag-uusapan. Madami ding nangingialam sa relasyon nyo, kaya naguguluhan yung person mo. Tingnan natin, issues po, spirit guide. Ano pa ba yung issues dito sa relationship na ito ni Aquarius? We have Virgo. Some of you are dealing with Virgo. Meron tayo ditong theft. Ayan. May bintangan na nangyayari dito. Hindi na kayo magkasundo. Parang may gumagawa ng issues dito pagdating sa inyo pong relationship. Ayan, may madidiscover kayo. Mag-usap kayo ng person mo. Mag-usap kayo kasi nakikita ko dito may chance pa yung relationship ninyo. May naninira lang talaga dito sa relasyon ninyo. Kailangan nyo i-balance yung mga bagay-bagay. Kailangan nyo maging honest sa isa't isa. Ayan, hindi ko alam kung meron ba ditong nangungupit. <laughs> Nangungupit kasi madamot. Ayan, yung person mo ba, di ba yan nagbibigay sa'yo ng pera, Aquarius? Or ikaw ba, di ka ba nagbibigay sa person mo ng pera? Kung mag-asawa yung iba sa inyo, ayan, kayo ba yung nag-handle ng finances, hindi yung asawa ninyo, or the other way around? So, meron po dito, ayan, parang pag meron siyang gustong bilhin, kailangan ka pa niyang kupitan. Yung tipong ganon. So, pag-usapan niyo po yan. Kaya tuloy yung taong to, nakikita niya or nafe-feel niya na parang hindi siya importante. O, kasi pagdating pa lang sa pera, pwedeng hindi mo na siya mapagkatiwalaan, Aquarius. Tipong ganun. Yun yung nafe-feel ng person mo. Or baka laging may nawawalang mga gamit dyan sa bahay. Binibenta ba ng person mo yan? Baka naman may bisyo na yan kapag ganyan. So, may madidiscover daw kasi kayo. Ayan, o. So, tignan natin. Opportunity or blessings na paparating pagdating dito sa love life nyo. So, we have closure and we have family. So, okay, pwede po na ang nangingialam ba dito sa relasyon ninyo is family. Sila ba yung tumututol? So, may closure tayo dito. I don't know if you will stay dito sa relationship na to or kung ikaw ba yung pipiliin ng person mo. Pwede po kasi we have closure and nakadikit dito yung family. So, pwede po Aquarius na kayo yung pipiliin ng person mo, hindi niya papakinggan yung kanyang pamilya. So, pwedeng may tinakwil dito or may tatakwil dahil sa love. Tingnan natin. Make sure lang na, 'di ba, kung pipiliin nyo man yung relationship, make sure talaga na hindi kayo nagkamali dun sa pinili po ninyo. Tignan natin ano yung gustong sabihin sa'yo ng person mo. Kahit sino man ito, kung sino man yung nasa isipan mo.
This connection bores me to death. I need something more exciting. So, sino ba yung nabobore dito sa relationship na ito? Ito, energy kasi ito ng person mo eh. Diba? The other person ito. I'm seeing someone but I'm not ready for you to know about them. May kinikita na, kaya naguguluhan. Ayan no, kaya may naguguluhan dito, hindi dahil issue yung pera, kung hindi po dahil may kinikita ng iba. Kaya ito, may closure tayo dito. Kung kayo ay pamilya na, pwedeng mas pipiliin ng person mo yung bago niya nakilala kaysa sa pamilya ninyo. Ayan, so parang tingnan mo, may nagnanakaw nga dito, di ba? May nagnanakaw dun sa person mo. Ninanakaw na siya at nagpanakaw naman siya. We have discovery. Yan po yung matutuklasan mo. So, Aquarius, yan po yung mensahe para sa'yo. I know, hindi lahat sa inyo makaka-resonate, kaya pwede nyo pong panoorin yung inyong Moon, Rising, and Venus sign. Para naman po, mas, ayan, makuha nyo yung iba pang mga energies or detalye sa reading. So, yan lang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat ka always and more blessings to come.